Ayan guys, gagawa po tayo ng aking everyday juice. Banana, lemon, cucumber, and ginger. Yan. So, lagay na. Ito, gagamit tayo ng juice mixer. Una, balatan po natin tong ating banana. And then, lagay po natin dito sa lagyan. And then, ito pong ginger, konti lang. Lagay mo dyan. Then, lemon. One whole lemon po. Squeeze natin. Mm, ang cute ng aking squeezer. Nabili ko lang yan sa Hakuen Shop. Ito. Okay. Lagay muna natin ito. And then ito, balatan po natin guys. So, ayan guys, nabalatan na natin. Lagay din natin siya dyan. Oops. And then, squeeze po natin. Yan. So, ayan guys. Squeeze. Mix natin.
So, ayan guys. Na-mix na natin siya. Na-mix na natin. And then, lalagyan po natin siya ng tubig. Ayan guys. And then, wait lang po tayo ng two hours. Babad po lang po natin siya dito ng two hours. And balikan po natin. So, ito po yung ating juice. Haluin lang po natin. Guys, pwede kayong maglagay ng, pwede kayong maglagay ng honeybee. Kaya lang ako, hindi ako naglalagay ng honeybee or pwede kayong mag-add pa ng saging kung gusto nyo ng ano, yung medyo matamis-tamis. Pero ako po guys, tama na yung isang banana, isang cucumber, isang tawag dito, isang cup, ano, isang lemon at saka konting luya. Tama na po yan. Teka muna guys. Hmm. Hindi ko na ihanda yung aking gagamitin. Sorry lang. So, eto ngayon, gagamit po tayo ng strainer. Kasi guys, ayoko ng smoothie. Ayoko ng may suma-, sumasabit sa dila ko. Yan, strain po natin siya. Since pino, pino naman yung aking pagkaka-mix sa kanya. So, ayan po guys, yung ating, yung aking juice. Ayan. Yan, light eh. Tik-tik pa lang po natin ng konti. So, ayan na siya. And then, ito guys, ilalagay po natin sa sa isang jar or ano. Kita nyo ba guys? Ayan.
Ito po ang iniinom ko sa loob ng isang araw. So everyday guys, gumagawa ako ng juice. Next time, ipapakita ko naman sa inyo yung iba't ibang juice na iniinom ko. Ganyan lang po ang ginagawa ko guys. So, ito po ang aking juice for the whole day. And then, ilalagay lang po natin sa ref. Palamigin po natin. Hindi po siya masarap guys pag hindi malamig. Promise. Kaya dapat talaga palalamigin natin siya. Lagay natin sa ref.